Inaalis ko na mga kasenyor yung tulips ni Mrs. At lipas naman ay yung mga bulaklak. Nagkakalat lang ng dahon dito sa aking mga tanim na sitsaro. Hello po mga kasenyor. Good morning po. At kumusta po kayong lahat? Kararating lang namin galing ng bakasyon, holiday. Siguro 2 days ago. At ito, balik na naman ako sa aking dating ginagawa dito sa backyard. At okay naman din yung naging bakasyon namin. Nag-enjoy at medyo nakapag-refresh ng kaunti. So ngayon pong bumalik kami, kasi nung umalis po kami noon umuulan. At ilang araw pa bago kami umalis, umuulan na. So halos 1 week yun, ulan na yun. Kaya itong aking mga halaman nakagumanda at medyo malalaki-laki na. Pati nga itong aking mga damo yung kailangan na ring i-mower. At bago ako umalis noon, linggo kami umalis, Sabado nag-mower ako ng damo. So eto, after more than a week, ganito na ang kuha ng aking damo ngayon, ang itsura. Ipapakita ko sa inyo kung gaano na kataas sila. Kailangan talagang putulan na. At saka isa pa, bukas naman kuha nung mga garbage. Kaya kung momowerin ngayon dahil nga yung aking pinagputulan ilalagay ko sa garbage bin namin, sa green bin, yung sa recycling. No, hindi recycling yon, yung kinukuha nung kuha na kino-compost nila. So ito na po yung aking mga damo ngayon. So ayan po, oh. Talagang mahaba na sila. Ayan. Lalo na yan, oh. Ayan, mahaba na yan. Dito sa likod yan. At ito naman mga tinanim kong sibuyas, ayan na rin sila, oh. Matataas na. Ito naman yung labanos. So, kuha na rin, nakatubo na rin.
Yung itinanim kong patani kahapon lang ako nakatapos magtanim. So hindi pa sila tumutubo. Dito bali dalawang plot. Ito tsaka ito. Yan. Itong aking mga patatas na itinanim ko noon, ayan na, oh, meron ng mga dahon, malalaki na. Hindi ko pa sila napapatabaan. Siguro mamayang hapon o bukas ako magpapataba. Ayan. Ganito, ayan sila. Oh. Ayan. Ito, hindi sila pare-parehas ng taas. Kasi nga yung iba malalaki na ang tubo nung itanim ko. Ayan. Tapos yun namang kuan, ibang sibuyas na itinanim ko, ito na rin. Oh. Ayan. Ito, napatabaan ko na ito. Ayan, oh. Ito, itong kalahati, ito, mga puti, ito na yung kinukuha yung mga dahon. Yan. Tapos itong kalahati, ito yung kulay pula na sobra dun sa itinanim ko dun sa kabila kong garden. Tapos napatabaan ko na rin itong itong mga broccoli. Ayan. Ayan sila. Hanggang dun. Ito, meron akong namatay na isa. Ewan ko kung tutubo yun. Ito. Ayan o. Kinain ng kwan. Kinagat nung kaibigan ko. Ayan. Ayan pa iba. Oh. Ayan. So, ito pa yung damo na ikukuha ko. Imomover ko. Ayan. Hanggang dun. Ito naman bawang ko. Meron na rin mga nakatubo. Ito yan. Pero yan mga dati na nga yan. Yan. So ito na rin yung mga sibuyas ko na itinanim noon. Ayan, matataas na sila. Napatabaan ko na rin yan.
So ayan. Tapos hanggang doon yan. Ayun oh. Ito namang bawang. Ayan na rin, nakakatubo na. Oh. Ayan. Ayan sila. Oh. Ayan. Ayan yung iba. Hanggang doon. Ito naman, ito, ginawa ko lang ng isang araw. Itong kuwan na ito. Tinamnan ko rin ng patani. Ayan. Yan, dito ako nag-umpisang nagtanim. Hanggang doon sa dulo. Ayun. Ayun. <clears throat> Ito naman kamatis ko. Okay na. At nag-iba na ng dahon. Ito yung mga bago. Ayan yung mga bagong dahon. Ito yung dati. Yan. Ayan sila. So, ayan mga kasenyor, balik na naman ako sa dati kong ginagawa. At papakita ko sa inyo yung harapan na i-momower ko rin ngayon. Medyo tanghali na. Walang ulap-ulap ang langit. Oh, merong mga ilan-ilan. Pero yan, blue sky. Itong mga bulaklak ni Mrs. Ayan, meron na rin kuwan, may buko na, ayan oh. Tsaka itong kuwan. Ito maraing kuwan, itong kuwan niya, pini. Ayan. Mga isang linggong mahigit yan, magsisibukan na yan mga bulaklak na yan. Napakarami. Ayan oh. So ayan, pati nga itong bulaklak nung kapitbahay ko, itong lilac nila na kulay, yan yung lilac na kulay purple. Yan, ang daming bulaklak oh. Ayan. Doon naman tayo pumunta sa harapan.
So bale ayan, oh, ayan yung aking momowerin ngayon. Ito naman yung pako, yung fern plant namin na siguro kukuha ko mamaya ng iuulam namin. Ayan. Malago na. Ayan, oh, yan, kasarapang kunin yan. Oh. Oh, sarap ilaga yan. Ito. Napakaganda na. Oh. Pati itong aming halaman dito na kuwan, ayan na rin, malalaki na. Oh. At ito naman yung aming lilac na puti. Oh, ang ganda. Oh, ayan oh. Kabango niyan, mabango yung bulaklak na yan. Oh. Ayan. So yun lang mga ka senior, at ako ay mag-uumpisa ng kuha ng damo, magputol ng damo, mag-mower. Pinakita ko sa inyo yung aking gagawin ngayon. Oh, ayan mga ka-senior, at ako ay mag-uumpisa ng mag-mower. Pero bago ko gamitin itong aking lawn mower, eh, nagche-check muna ako ng gasolina at motor oil para siguradong hindi ako ititirik nitong aking lawn mower.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
So ayan po mga kasenyor, at ako'y nakatapos na po sa kwan, sa harapan. So ito namang backyard namin ng aking imomo. Tanghali na rin po at medyo mainit na rin.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Mahirap nang magsali ng pinagputulan na damo sa aking green bin mga kasenyor. Masyadong puno na kaya at saka basa pa yung damo, kaya mahirap isalin. Punong-puno eh, o kung makikita ninyo.
Oh, ayan, mga kasenyor, nakatapos na akong mag mower dito sa likod. Ayan na yung mga ginamit ko, nalinis ko na rin. At ayan na yung aking damo. Patag na uli. Ngayon eh, pupungusin ko na, tatanggalin ko na itong kuwan na ito. At wala naman ng bulaklak ito eh. Itong tulips na ito. Ayun yung isa, tinanggal ko na. Ayan. Ito naman ang tatanggalin ko. At sus, madadamuhan ko mamayang hapon paglamig. Itong mga sitsaro. Nilagyan ko ng kulong na kuwan ito, net. At sinisira nga ng mga ibon. So ayan na po mga kasenyor at nakayari na nga rin. At dinidilig na lang itong aming halaman at tuyong-tuyo. Oh. Ayan. Ayan, tuyong-tuyo. Kaya kailangan diligan. Si Mrs. ang nagdidilig ngayon.
Ito naman yung kanyang natapos na ng diligan, oh. Yung kanyang bulaklak, ayan. At saka itong patatas. Ayan. At saka itong broccoli. Natapos na rin diligan yung sibuyas. Ayun. At itong sitsaro. Ayan, at tinanggal ko na nga rin yung tulips na natapos ng mamulaklak. Eh, nakakalat na lang dito sa loob ng itong net. Kaya inalis ko na rin. Ayan po mga kasenyor, at kami papasok na rin sa bahay. At kanina pa kami rito sa labas at mainit na. Siguro mga bandang 2:00 na niyan ng hapon. Pero mataas pa sikat ng araw. Oh. Ayan. Malinis na malinis ang langit. Wala kang makikitang maisa-isang ulap. Maraming salamat mga kasenyor sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa dito sa paglilinis ng aming bakuran at pagdidilig nitong mga halaman. Eh, sige po, at hanggang sa susunod na video na lang po tayo mag kita-kita uli. Okay po, bye-bye na po.